Isa sa mga pangunahing adbokasiya ng Building Bagong Cauayan or B B C Team ay ang pagbabalik ng pamamahala sa public market sa mga Cauayeños. Ayon kay Mayoral Candidate Bill Dy, sa isang press conference nakasaad sa lease agreement sa pagitan ng L G U Cauayan at isang pribadong kumpanya na tatlumpung taon ang kontrata ng pagpaparenta sa palengke at mayroon pang dalawampung taon na guaranteed renewal. Iginiit ni Dy na nararapat lamang na ibalik ang pamamahala ng palengke sa lokal na pamahalaan upang magkaroon ng kontrol ang gobyerno at matulungan ang mga umuupa at nagtitinda sa palengke. Dagdag pa niya, batay sa ulat ng Commission on Audit, mula noong twenty eighteen ay nawalan ng fifteen million o one hundred twenty-seven point nine five percent na kita ang Cauayan mula sa public market na nagpapakita ng hindi magandang kalagayan ng kita mula sa pagpaparenta nito. Ayon kay Dy, ito ay kabaliktaran sa layunin ng lokal na pamahalaan na mapataas ang kita ng lungsod upang magamit sa mga proyektong makikinabang ang mga Cauayeños. Bilang hakbang para maisakatuparan ang kanyang layunin, formal na nagsampa si aspiring Mayor Bill Dy ng civil case sa Regional Trial Court sa Barangay Tagaran laban sa kasalukuyang administrasyon na may layuning maibalik ang kontrol sa public market sa lokal na pamahalaan.
I F M News.